Atras! Doon kayo! Ano? Doon ka! Doon! Narito eh.
Ano nangyayari sa akin? Bakit ako nasa katawan ni Farah?
Mga pulis kami, inaaresto ka namin.
Hindi ko ginustong patayin si Vince. Pinagtanggol ko lang ang sarili ko.
Guilty, Your Honor.
Diyos ko, hindi ko ho alam kung bakit nangyayari sa akin to. Sa iyo na lang po ako humuhugot ng lakas. Patatagin niyo po ako. Tulungan niyo po ako malagpasan ang pagsubok na ito.
Like din po to ni Mamita para no hair on my face po.
Pakita nga. Ba, bagay. Very cute.
Diyos ko, baby.
No, please, don't hug me. No, don't hug me.
Magpapaliwanag ako.
Oh.
Alam mo ba kung sino nagpaalala sa akin na isuot ko to? Si Cheska. Para daw maprotektahan ako ng lolo at lola niya kay Tita Farah.
At huwag na huwag niyo pong pababayaan ang mag-ama ko. Huwag niyo pong hayaan na saktan sila ni Farah. Lalong-lalo na si Cheska. Maniniwala rin po ako na isang araw, makakalabas rin ako rito. Makakilala rin ako ng pamilya ko at makakasama ko ulit sila. Hindi biro ang anim na buwan dito, bro. Nababaliw na ako kakaisip kung anong ginagawa ni Farah sa mag-ama ko.
Bro, bro, kailangan mong labanan ang lungkot at pag-aalala. Baka naman ikaw pang magkasakit dito.
Bro, bro, anim na buwan. Maikli lang to. Kaya mo to. Makakabalik ka kaagad sa pamilya mo.
Paano kung wala na akong pamilyang babalikan?
Bro, ano ba yan? Ano ba yung sinasabi mo, Lucy?
Hindi mo kasi nakita kung gaano kayabang si Farah. Kanina nung kwintas ko na pinasuot sa kanya ni Cheska. Tiwalang-tiwala na yung anak ko sa kanya.
Oo.
Pero paano kung nakuha na ni Farah ang loob ng pamilya ko? Paano kung yun na yung babaeng mamahalin nila? Ano pa bang silbi ng paglaya ko kung ibang Lucy na yung minamahal nila?
Oo. Hindi. Imposible yan. Pasasaan pa't lalabas din ang naturalesa ng impostorang yan. For sure. May mapapansin at mapapansin sila. Sana lang talaga makita yun ng asawa mo ni Darius.
Joyce, alam mo kung gaano ako kamahal ni Darius. Napagdudahan niya kung anong nakikita niya.
Pwes, tatry kong gumawa ng paraan para ibuking siya. Iisip ako ng paraan yung hindi niya agad mahahalata. Para hindi mag-backfire hanggang mag-fake Lucy reveal tayo.
Pero mag-iingat ka ha. Alam mo kung gaano kasama si Farah at kung anong kaya niyang gawin. Sana magdila anghel ka talaga.
Oo, oo.
At lumabas yung totoong ugali ni Farah. Sana talaga mabisto siya at may makakahalata sa kahit sino sa kanila, bro.